Noong twenty sixteen, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong siya sa listahan mga celebrities. Kinausap ko siya at nagsabi siyang talagang siya ay nagbabago na. Tama na, ading ko. Tapusin mo na ang paghihirap mo at ng bayan. Sinisisi ko ang sarili ko dahil hindi ako nakinig sa mga sumbong. Hindi ako nakialam. Hindi ako maniwala.
Sa mga nakaraang araw, mabilis kumalat ang isang mainit na balita tungkol sa pamilya ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ito galing sa kalaban sa politika at hindi rin galing sa anonymous source. Ang mismong kapatid ng Pangulo na si Senator Imee Marcos ang naglabas ng mabibigat na pahayag tungkol sa paggamit ng illegal drugs ng Pangulo at ng unang pamilya. Dahil dito, marami ang nagulat at nagtanong kung ano ang tunay na kalagayan sa loob ng First Family. Ang isyong ito ay hindi basta intriga dahil galing ito mismo sa isang taong kasama nila sa parehong tahanan noong sila ay lumalaki. Kaya ngayong araw, titingnan natin ang buong pangyayari. Totoo ba itong sinasabi ng senadora o may mas malalim pa nga itong dahilan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Nangyari ang malaking revelasyon noong dumalo si Senator Imee sa rally ng isang grupong naglalayong magkaroon ng mas malinaw at tapat na pamahalaan. Sa ikalawang araw ng pagtitipon, umakyat ang senadora sa entablado at nagbigay ng pahayag na agad naging laman ng balita. Sinabi niya na matagal na niyang alam ang paggamit ng bawal na gamot ng kanyang kapatid. Ayon sa kanya, nagsimula pa ito noong kabataan nila at alam ito ng kanilang pamilya. Ipinaliwanag niya na noong bata sila, hindi pa niya responsibilidad ang bantayan ang kanyang kapatid dahil nariyan pa ang kanilang ama. Pero habang tumatanda si Bongbong, ayon sa kanya, ay mas nakikita niya ang paglala ng paggamit nito. Dito niya sinabi na bilang kapatid, matagal na siyang nag-aalala ngunit hindi niya ito kayang ipagwalang bahala ngayon, lalo na sa kalagayan ng bansa. Hindi natapos doon ang sinabi ni Senator Imee. Binanggit rin niya na ayon sa kanya ay pati si Sandro Marcos na anak ng Pangulo ay gumagamit din ng ipinagbabawal na gamot. Ayon sa kanya, hindi na raw tama na manahimik at kailangan na niyang sabihin ito dahil naaapektuhan na raw ang trabaho ng Pangulo at ang direksyon ng bansa. Nanawagan siya sa kanyang kapatid na umuwi at magpahinga. Sinabi niya na mas mahalaga ang kalusugan niya kaysa anumang pwesto. Dagdag pa niya na handa siyang mawala ng posisyon basta gumaling lang ang kapatid niya. Para sa kanya, hindi niya kayang mawala ang kapatid at mas mabuti na ayusin ang problema bago ito tuluyang lumala.
Ipinaalala rin niya ang posibilidad na ginagamit daw ng ilang tao ang kahinaan ng Pangulo para gumawa ng katiwalian. Nabanggit niya ang mga anomalya sa flood control projects na dati nang inilantad ng Pangulo. Sinabi niyang kapag hindi malinaw ang pag-iisip ng leader ay mas nagiging madali lang para sa mga opisyal na gumawa ng maling gawain. Inamin rin ng senadora na lumayo ang loob nilang magkapatid mula nang manalo si Pangulong Marcos noong twenty twenty-two. Bukod sa mga opisyal na events, iniiwasan daw niya ang First Family dahil nakikita raw niya ang pag-inom at paggamit ng iba pang bawal na bagay na hindi niya sinasang-ayunan. Para sa kanya, hindi ito magandang halimbawa, lalo na para sa isang pamilyang nasa pinakamataas na posisyon sa bansa. Matapos ang mga sinabi ni Senator Imee, mas lumaki pa ang usapan dahil inangkin niya na ang problema raw sa paggamit ng bawal na gamot ang nagiging dahilan ng maraming maling desisyon sa pamahalaan. Sa kanya, hindi lang ito issue ng pamilya, kundi may direktang epekto rin sa buong bansa. Dahil dito, hindi nakapagtataka na mabilis tumugon ang ilang opisyal ng gobyerno at hindi nila nagustuhan ang paraan ng pagsasalita ng senadora. Isa sa mga unang sumagot ay si Undersecretary Claire Castro mula sa opisina ng Malacañang Press. Ayon sa kanya, hindi raw tumutulong si Senator Imee sa paglutas ng korupsyon kung puro paratang ang inilalabas nito. Sa halip na magsalita laban sa kapatid, dapat daw ay tumulong siya sa maayos na pag-iimbestiga upang malaman kung sino ang tunay na gumagawa ng katiwalian. Para kay Undersecretary Castro, hindi tamang siraan ang sariling pamilya, lalo na sa panahon na kailangan ng bansa ng pagkakaisa at mahinahong pagdedesisyon. Sa kabilang panig naman ng pamilya, hindi rin napigilan ni Sandro Marcos na magsalita. Bagamat tahimik siyang tao at bihirang maglabas ng personal na pahayag, napilitan siyang tumugon dahil personal siyang nadamay sa sinabi ng kanyang tiyahin. Sa kanyang statement, sinabi niyang may respeto siya kay Senator Imee dahil ito ang unang tumulong sa kanya noong nagsisimula pa lang siya sa politika. Pero hindi raw ibig sabihin nito na mananahimik siya sa harap ng maling paratang. Ayon kay Sandro, masakit para sa kanya na marinig ang ganitong klaseng akusasyon, lalo na galing sa mismong kamag-anak. Para sa kanya, ang mga sinabi ng senadora ay hindi lamang mali kundi napakadelikado dahil nakakasira ito ng gobyerno at nagpapakalat ng maling kwento na hindi nakakatulong sa bansa. Sinabi pa niya na ito na ang una at huling pagkakataon na sasagot siya dahil ayaw niyang makipagpalitan ng salita na magpapalala pa ng gulo sa loob ng kanilang pamilya. Nilinaw rin niya na walang katotohanan ang sinabi ng senadora tungkol sa kanya.
Ayon sa kanya, kaya nilang patunayan ng kanyang mga pinsan na sina Borgy Vice Matthew at Attorney Michael na hindi siya sangkot sa anumang uri ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Matagal na raw nilang napagkasunduan na hindi nila hahayaang maipit ang sarili nila sa anumang hindi pagkakaunawaan ng kanilang mga magulang. Kaya nakakalungkot para kay Sandro na mismong tiyahin niya ang nagdala ng alitan sa gitna ng pamilya. Dagdag pa niya na sa panahon ngayon na maraming problema ang bansa tulad ng baha, korupsyon, mataas na presyo at iba pang issue, dapat ay magkaisa sila at hindi magdugtong ng panibagong gulo. Sinabi niyang hindi ito ang panahon para magtalo o magsiraan, lalo na kung wala namang malinaw na ebidensya. Para sa kanya, ang mas mahalaga ay ang pagsuporta sa gobyerno at pagharap sa tunay na problema ng bansa. Sa huli, sinabi ni Sandro na ang pagkalat ng maling kwento ay nagdudulot lamang ng mas malaking pagkakawatak-watak. Ayon sa kanya, ang tunay na kapatid ay hindi sumusulong ng kwentong walang basehan at hindi dapat ginagamit ang pamilya para sa sariling layunin. Para sa kanya, oras ngayon para tumulong sa halip na magdagdag ng gulo sa panahon ng krisis. Habang patuloy na umiinit ang palitan ng pahayag sa pagitan ng magkabilang panig ng pamilya Marcos, mas lumilinaw rin ang isang bagay na may matagal na palang lamat ang relasyon ni Senator Imee at Pangulong Bongbong Marcos bago pa man sumabog ang issue tungkol sa illegal drugs. Hindi ito bagong tensyon dahil mismong si Senator Imee ang nagkwento na matagal na silang walang maayos na komunikasyon. Ayon sa kanya, hindi niya nakakausap ang kapatid kahit noong nagsimula ang ilang investigasyon sa Senado. Sinabi rin niya na parang may mga taong humaharang para hindi sila magkausap ng personal. Tinanggihan naman noon ng Malacanang ang sinasabi niyang hidwaan. Para sa kanila, wala raw alitan at normal lang umano na abala ang Pangulo sa trabaho. Pero para kay Senator Imee, iba ang kanyang karanasan. Nakikita lang daw niya ang kapatid sa mga public events kung saan mabilis ang kanilang galaw at halos walang oras para makapag-usap ng totoo. Kahit ganito ang sitwasyon, sinabi niyang bukas ang loob niya sa pagkakasundo kung mabibigyan lang ng pagkakataon. Habang nagaganap ang tensyon na ito, pumutok pa ang mas malaking issue. Ito ay ang pag-aresto at pagsuko ng gobyerno kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para litisin umano sa International Criminal Court dahil sa mga reklamo tungkol sa drug war. Ayon kay Senator Imee, dito lalo naging mahirap ang komunikasyon niya sa Pangulo dahil maraming pumipigil sa kanyang makalapit sa kapatid. Sa tingin niya, may mga taong hindi gusto na magkaayos sila.
Dagdag pa rito, umalis si Senator Imee sa alyansa ng administrasyon para sa halalan sa twenty twenty-five. Sa halip, sinamahan niya ang grupo ni Vice President Sara Duterte na nag-endorso sa kanya bilang guest candidate. Naglabas pa si Senator Imee ng political ad na pinamagatang Itim na ang ibig sabihin ay Inday Trusts Imee Marcos. Dito niya ipinakita ang paninindigan na itama ang mali at ipaglaban ang tama. Kasama rin dito ang mensahe na lumalaban sila sa mga taong oportunista sa loob ng gobyerno. Marami ang nakapansin na tila malinaw ang kanilang paglayo sa Administrasyong Marcos Junior Noong nakaraang taon, mas lalong kumulo ang mga birada nang kumalat ang isang peking video na nagpapakita sa Pangulo na gumagamit ng bawal na gamot sa isang protest rally sa Davao. Bago pa iyon, ang mismong dating Pangulong Duterte rin ang nagbintang kay P B B M na addict, na siya namang sinagot ng Pangulo sa pamamagitan ng pagbibigay ng puna sa umano'y paggamit ng dating Pangulo ng fentanyl. Sa puntong ito, malinaw na ang hidwaan ay hindi lang sa loob ng pamilya Marcos, kundi pati na rin sa pagitan ng dalawang malalaking politikal na grupo. Nakakabigla nga ang sinabi ni Senator Imee dahil noong twenty twenty-two elections, siya pa ang naging tulay para magsama ang kanyang kapatid at si Sara Duterte sa ilalim ng slogan na "Sama-sama tayong babangon muli." Ngayon, tila kabaligtaran na ang nagaganap dahil lumalawak ang agwat sa pagitan nila bilang magkapatid. Sa dulo ng kanyang mga pahayag, nagbigay pa si Senator Imee ng mensahe para kay Sandro. Sinabi niyang kung gusto raw palabasin ng kanyang pamangkin na hindi sila tunay na magkadugo, may isang paraan lang para matapos ito. Handa raw siyang sumailalim sa D N A test kung kinakailangan at dapat din umanong sumailalim ang iba para matapos ang kwento. Sa puntong ito, mas marami pang tanong ang lumalabas kaysa sagot. Ang usaping ito ay hindi lang tungkol sa politika, kundi tungkol rin sa pamilya, kapangyarihan at katotohanan. Sa ganitong sitwasyon, ano sa tingin ninyo ang mas dapat unahin ng mga taong nasa posisyon, ang pagsasaayos ng relasyon ng kanilang pamilya o ang pagharap sa mga paratang na may epekto sa buong bansa? I-share mo naman ang opinion mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.